Pagka ho ba nag-apply dito, nag-avail yung ating mga estudyante, lahat ho naman sila ay may chance na ma- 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 ma-hire, ganyan?
Ang qualification ay kailangan fifteen to twenty-five years old.
Okay.
Mhm.
Tapos kailangan nabibilang ka sa pamilyang ang kinikita ay mas mababa sa regional threshold.
Ah, okay. Oo. Ah, may mga ganun pala.
Income, poverty income.
Hmm.
Oo.
Pang mahirap na pamilya talaga ito.
Ah, ah, ah. Saan sila kukuha ng mga ganong certification?
Sa peso lang, oh, yung barangay mag-isi-certify sa kanila at dapat na ipasa nila yung kanilang grado nung huling naka-enroll sila.
Sa peso. Mhm. Ah, ah, kasi baka bag- biglang magtaka Maris, iba, nag-apply kami, hindi man kami na kinuha, gano'n.
Oo.
Opo.
Mm.
Ayun pala, may mga ganong qualification.
Opo. So, hindi po pwedeng yung mga medyo may kaya na na magpapasok sa kolehiyo ng kanilang mga anak o sa technical
Mm.
Mm.
vocational ay pwede nang matanggap.
Mm.
Oo, tas at the same time, motivation din yun para sa mga estudyante na talaga mag-aral kasi kung hindi naman nila naipasa yung mga subject nila, eh hindi rin sila makaka-apply
Ah, oo. Mm.
Correct.
dyan.
Hindi, saka maganda rin to talaga para maging productive yung kanilang bakasyon.
Correct.
Anyway, uh, Director, saan ho sila pupunta kung gusto nilang uh, mag- mag-avail nito ng mga ganito?
Ah, ng, oh, ang lahat ng Public Employment Service Office sa buong Pilipinas, kasi kada munisipyo meron tayong peso,
Mm-mm. Mm-mm.
Mm.
pwede silang pumunta doon o kaya tumungo sila sa pinakamalapit na Department of Labor and Employment Regional Office or Provincial Field Office.
Mm-mm. Mm-mm. Tapos gaano sila katagal ma- pwedeng magtrabaho doon?
Ah, ang pinakamababa ay twenty-two days, tapos ang maximum ay fifty-two days.
Mhm.
Mm-mm.
So, kung mamamaximize nila yung fifty-two, tapos kukwentahin nila yung kanilang kikitaing allowance na minimum wage,
twenty-two to fifty-two.
Mm.
ah, yung forty percent nun, babayaran sa kanila ng Department of Labor and Employment in the form of educational vouchers.
Mhm.
Mm.
Pwede nilang gamitin ito bilang tuition, pambili ng textbook, ah, allowance sa eskwelahan.
Ah, okay. Mm. Mm.
Tapos yung sixty percent, babayaran sa kanila ng kanilang sponsor o yung pinaka-employer.
Mm.
Yun, kanila na yun.
Mhm.
Pwede nilang cash, pambili ng load.
Cash yun, cash. Oo. Mm.
Oh, para para lang po, kasi I'm sure talagang interesado silang malaman, no, magkano yung bulk na matatanggap talaga nila.
<laughs> Para,
Ah, magkano yung maaari nilang swelduhin after working.
ah, sa, sa isang araw, kung four hundred fifty-six ang kanilang
Mm.
Ang minimum.
minimum, tapos i-multiply mo ito ng fifty days,
Mhm. Mm.
Oo.
ah, mahigit din four hundred, hindi ako marunong sa math
Mama.
<laughs>
eh.
I-compute mo.
Sandali, sandali, i-compute
Oh,
<laughs>
natin.
compute mo nga, Maris, kung
Oh, magkano? four hundred
four hundred fifty-six times
ah, sa Metro
times fifty-two.
fifty, sabihin
Manila,
Ah, but, kasi
natin fifty, fifty-two.
kung ma-, kung mamamaximum mo yung
depende nga eh.
Naku,
fifty-two days.
Ah, ah.
twenty-three thousand seven hundred twelve pesos.
Kasi ano yan eh, depende sa kung ano yung, kung nasa, kung anong region ka, ano po, oo, kung anong probinsya ka.
Ah. Opo, opo, kung anong probi-, kung anong region, rehiyon kasi regional wage tayo.
Kasi, kung anong region, kasi may, oo. Oo, kasi yung, uh, yung may minimum pay depende sa kung anong region ka.
Ah. Ma- sa Metro Manila.
Ito, ito, dito sa Metro Manila to, yung four hundred fifty-six.
Ba, malaki yan, magkano?
Yeah.
twenty.
twenty-three thousand seven
Ah.
Oo, lalo na kung nilalakad mo lang, wala ka ng pamasahe doon.
hundred twelve, oh. Tapos yung, yung ano dito, ah, ilan yung mapupunta dun sa mga textbooks, tsaka yung mga ala, mga
Mm-mm.
Yung forty percent, ah, dahil Department of Labor ang nagbabayad, Ay educational cash voucher yon.
pang eskwelahan, forty percent. Oh.
At least pang tuition pwede na rin.
Napakarami nang nakakatapos, Ma'am Susan, ng mga nag-space.
Oo, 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 oo. Mm.
Nag-space baby sila.
Ay, teka, may tanong po, yung mga out of uh, school youth ba, eh, pwede rin sila doon?
Opo,
Mm-mm.
Ah, pwede rin.
kasama.
Oh, sabagay, baka
In-expand
Mm, ako, pwedeng
ipon ka, eh, maituloy mo yung
na po yan.
pwede yan.
Opo.
pag-aaral mo, no?
Correct.
Mm.
Noong last year, ay ang Department of Labor and Employment sa ilalim ng programang S P E S ay uh, nabiyayaan ng one hundred thirty-nine thousand na estudyante.
So, wala akong hindi, ano, hindi kailangan dito yung endorsement ni, ni, ng mga local official.
Hindi po.
At uh, dito po, hindi rin sila limitado sa fifty-two days. Pwede sila mag-extend. Dahil kasi kung halimbawa wala pa silang uh, enough na pera para makapag, uh, makabalik sa eskwelahan.
Kung magustuhan nila.
Mag-apply sila sa susunod na break na naman.
<laughs>
Ah, sa
Kasi
Pero paano kung
semester.
year-round.
magustuhan sila ng employer?
Abay, napakaganda. Katulad ng ginagawa ng McDonald's Philippines kasi sponsor ito.
Tuloy-tuloy na. Mm. <laughs> Oo.
Napakaraming estudyante ang kinuha nito at nakakuha na sila ng partner kasi ng Department of Labor and
Mm.
Opo, opo.
Employment.
Mm, mm, kasi
Oh, pero, pero yung year-round po, kailangan every break lang? Hindi pwede yung uh,
Opo.
tuloy-tuloy.
tuloy-tuloy?
Every vacation.
Di,
Kasi ang ating iniisip ay nasa eskwelahan sila nung panahong may
Ah, ganun po pala yun.
mm, mm, mm.
klase.
Mm-mm.
Unless gusto nila talaga na mag-working student, ganun.
Pag mag-working student, hindi na sila S P E S.
At, ah, hindi na.
Opo. Kasi may maximum number of days na pwede silang uh, makinabang doon sa programa.
Ah, ah, ganun pala. Hindi. So, maa-out na sila doon sa pro.
Uh, out na.
So, pag ibig sabihin, pag naku, nakuha ka ngayon sa S P E S, malaki yung chance na next uh, break, ikaw uli.
Break.
Makuha ka ulit.
Oh,
Makuha ko. Ay, ang sarap naman ng
Especially kung maganda yung naging performance, no?
mag-a-apply ka ulit.
Kaya
performance mo.
Oh, kung pasado lahat at matataas ang
dapat talagang laging pag-uusayan.
Ito yung, ang, ang employer ba dito, karamihan po ay private?
iyong grade. Ah, uh, karamihan ay local government units, L G Us.
Ah, okay.
L G U.
L G Us. May mga private din.
Uh, may mga private sector employers.
Yung mga private uh, partners din.
Oo, oh, oo.
Partners.
Oo.
Oh. Nag-
Oo.
Tapos,
nag-i-execute sila ng memorandum of agreement sa Department of Labor and Employment na gusto nilang mag-S P E S.
Mm.
lahat po ba ng klase ng trabaho?
Mm.
Ano ba yung mga uh, mostly hinahanap para at least alam ng ating mga estudyante?
Mga in demand, oo.
Oh, yung ano sa S P E S ay uh, dahil maikli yung panahon ng kanilang pagtatrabaho at dahil ito ay Work Appreciation Program at saka Employment Bridging Program, uh, kadalasang ibinibigay na trabaho sa mga S P E S babies, kung tawagin namin S P E S babies, <laughs> ay mga clerical at saka administrative job sa mga munisipyo, yung
Mm. Space babies, ah. Oo. Oo.
Ah.
pagtulong sa mga uh, civil registrar, yung community organizing at saka clean up, uh, merong reforestation.
Mm. Mm. Oo, oo. Mm. Abay, mabuti na rin niya kaysa nasa bahay lang sila at nagko-computer,
Oo.
Tama.
cellphone, cellphone, di ba?
Ito nga, sinasabi nga ni Lourdes, oh, your having summer job can make your summer vacation more productive.
<laughs> Oh, hi, Lourdes! <laughs>
Sabi niya, aside from the pay, di ba, yung kikitain mo,
Oo.
Uh,
eh talagang mas uh,
matututo ka ng...
Totoo naman yan.
matututo, magkakaroon ka ng confidence, learn new skills, and meet new friends. So, ang
Correct.
Of course,
daming benefits,
Oo.
totoo naman yun.
di ba?
Totoo naman yun.
Oo.
Kasi, oo, kaysa nga nasa bahay ka lang, tapos yayain ka lang ng mga barkada mo kung saan-saan, di ba?
Tama-tama yung sinabi ni Lourdes. Oo, oh, ma...
Mm.
Magko-computer, computer, magmomoli, wala.
Magmo-malling. Oo. Pa-text-text,
Gagastos ka pa.
Gagastos ka pa.
gagastos ka ng load.
Oh. Pero alam mo yan, ano eh, ang estudyante, pagka determinado siya na makapagtapos ng pag-aaral, yung kahit anong Opportunity na dadating para makapag-ipon ka ng pera, ay ginagrab nila yan.
Opo.
Mm-mm.
Correct.
Correct.
Uh,
Tama yan.
At eh, tama si Maris kanina na binibuild ng S P E S yung kanilang self-confidence.
Yes.
mm-mm, mm-mm.
At saka yung attitude sa trabaho.
Mhm.
Mm-mm.
Para pagpasok nila sa formal labor market, hindi na sila magugulat na, ay, ganito pala.
Oo.
Ganito pala ang real world.
Oo, oo, oo.
Oo, ganito pala.
Mas, alam mo, saka siguro mas na-appreciate nila yung ano, no, ba, yung mga magulang nila, yung pagpapaaral. Pag nagtatrabaho sila ng ganito, kahit maikling panahon lang.
At saka natututo sila ng time management
Of course.
At
Mm.
na pag
pagtitipid. Kung ano yung kinita nila.
Kasi ang trato sa kanila dito parang talagang ano din eh, parang talagang worker ka talaga na meron kang time na sinusunod, ano?
worker. Oo. Oo. May time na sinusunod.
May body clock ka.
Mm.
Final message po natin, Director, para sa ating mga mga mag-aral at mga magulang na nanonood sa mga oras na ito.
Kasalukuyan pong uh, isinasagawa ng Department of Labor and Employment sa National Capital Region ang TESDA Specialist sa Job Fair. Inaanyayahan po natin ang ating mga kababayan dito sa National Capital Region na tumungo po doon at napakarami pong trabahong nag-aantay sa inyo.
Ayan, oh, wala na hong dahilan para <laughs> para uh, hindi makapagtapos ng pag-aaral.
Nako, ayan. Very good news yan, di ba?
Maraming salamat po, Ginoong Nikon Fameronag ng Department of Labor and Employment.
Mhm.
Thank you.
Thank you, sir.
Thank you po. Good morning.